Believe in God the Father, the Almighty, the Creator of heaven and the earth, and of Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, God from God, light from light, true God from true God, inisa-isa yon sa Catechism. After the Nicene Creed, sumunod ang Seventh Sacrament. The Seventh Sacrament is being explained word by word, and what is the biblical foundation, historical foundation, and the teaching of the Magisterium. And followed by the arrangement of the Ten Commandments. Doon in-explain ang mga social justice, ang iba't ibang mga political problems in the world within the Ten Commandments. Followed by the Lord's Prayer, no, contemplative prayer, the Lord's Prayer, personal prayer, and all kinds of prayers. Ito ang nasa laman ng Catechism. Amen?
Amen.
Pero bago ako magpatuloy, gusto ko lang magpasalamat sa Panginoon kay Sir Stormy, Brother Stormy Tobias na nag-arrange para makarating kami dito. And then si Ma'am Alma also from Gerona, Tarlac. Kasi last week galing ako sa Tarlac. Isang speaker ako doon sa Diocese of Tarlac Biblical Convention. Doon kami nag-gather sa Eduardo Cojuangco Jr. Gymnasium sa Paniqui. And punong-puno ang Paniqui. Kaya yung sinabi ni Sir Stormy na my beloved wife, my beautiful wife is from Gerona, Tarlac. I'm so happy kasi galing ako sa Tarlac, no? <laughs> So palakpakan na natin ang Panginoon. So I was a pastor in Cebu City for 15 years and my family was really hardcore to Protestantism. Hindi kami naniwala kay Mama Mary kasi we always repeat John chapter 14 verse 6, "I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me." Bakit isali pa natin si Maria? So si Kristo lang ang daan. Eh karamihan sa mga Katoliko hindi nila alam paano sagutin kasi hindi sila nagbasa ng Biblia. Kaya ang ating Catholic Bishop Conference of the Philippines ngayon nanawagan sa atin na magbasa ng Biblia. At ang ating theme sa taon na ito ng CBCP, Catholic Bishop Conference of the Philippines, is the Scripture, the Source of Hope. Ayon sa ating tema ng Katoliko sa buong Pilipinas. The Source of Hope, ang hope doon binigyan ng meaning. Ang H is harmony. Na kung palagi kang magbasa sa Biblia, magkaroon ka ng harmony sa buhay mo. Pangalawa, obedience. Magkaroon ka ng obedience, sabi ni Father, makinig muna tayo sa talk para mayroon tayong pangsagot sa mga hindi Katoliko. Ito yung Katoliko, naintindihan ko, hindi yung Katoliko na ako. Ano tayong Katoliko is sacramentalized, sacramentalized. Ibig sabihin sa sacrament, champion tayo. Pero sa evangelization, palpak tayo. Hindi natin masabi kung saan sa Biblia yung Eucharist. Amen? Pero ang importante,